Ayan, magandang hapon uli mga kalapatids. Malasa LOFT pala. Ito pala ang aking breeder na Dalisay Light. Bali, hiram lang yan. Tetesting ko sa pang south namin dito. Tapos ito. Ayan. Pang south na rin yung itlog niya. Ito ang aking malasa. Ayan. Bali, south din yung ano niyan. Sisingsing ko dyan. Ayan. Yan, malasa. Oh, ito nga pala, papakilala ko ang aking kay mga warriors na puro norte na to. Yan. Oh, ito yung nilaro ko kanina. Summer race, all bird. Ang speed niya ay 11 plus. Eh, talo pa rin kasi ano, 1-2 ang speed ng kalaban eh. Kaya yun. Oh, ito, may itlog na ito. Eh, saan ba yun? Ito. Kakarga ko na rin to sa Ulpa. Dalawa, tsaka ito. Sa Ulpa dito sa Laguna. Tapos ayon, itlog nila. Bali, sisingihan ko rin yung pang south yun. Itong mga nandito, yung mga ibon ni Malasa, puro norte na to. Ayun, pang norte. Norte. Ayun, mga bata pa sila. Kailangan kong ano, medyo bata pa sila talaga. O, ayan. Ito, summer na to. Ito, summer. Ito naman sa CSWRPC ko ilalaro yan. Secret line. Ito, magkapatid. Ito, may itlog na to. Yan, doon. Nirest ko yung kanina. Tsaka ito, tinraining ko muna. Ito naman, si anak ni Malasa. Ito, anak ni Malasa. Subukan ko ngayon sa summer. Tingnan natin kung makakatawid siya. Ito, pares niya. May itlog na yan. Bali, isa pa lang. Hindi ko na i-training kahapon dahil mangingitlog. Ayun, umitlog na nga. Buti nila hindi ko training. Ayun, isa pa. Anak ni Malasa. Susubukan ko sa norte. Ayan, anak ni Malasa to. Medyo atin na yan. Bali, tatlo. Ito. Norte ko naman subukan yung mga anak niya kasi hindi ko alam kung hanggang saan ang abutin nila eh. Ang kapatid niya nila ay umabot lang ng Sorsogon. Ang speedan pa naman nun ay 1-1, 1 plus. Pero cut off sila Sorsogon. Yun na rin ang hindi pag-uwi. Ngayon sa norte ko naman siya itatry. Ayan no. Ayan po.
Yan. Kaya makikita nyo naman ang aking mga ibon. Oh. Oh, ito si Malasa. Ayan. Yun, ngayon lang ulit mag-upload si Malasa sa YouTube. Eh, sa Facebook kasi ako madalas nag-upload. Ayan. Yun, magandang hapon. Ayan, oh.